Hello, good morning mga kapatid lovers natin dyan. Ayan, update po muna tayo. Counting short video lamang po ito. Ayan, makikita po natin na tayo ay busy-busy na naman. Ayan, ako po ay uh, rest time na ngayon, alas tres ng madaling araw. Ang aking pong uh, mga nabasa at saka yung mga nakita ko sa mga comment section at sa mga G C namin is ako po'y natutuwa. Gusto ko pong ibahagi sa inyo kung ano po yung aking nalaman, kung ano po yung aking nabasa. Ito po ay hindi ko sinabing katotohanan, hindi ko sinabing gawa-gawa ko lamang. Ito po ay nabasa ko at wish po ng marami doon na sana po ay totoo. Ang dami pong nag-comment, ang dami pong nagsasabi doon na dahil sa bagong proyekto ni Herlene Nicole Budol, sa bagong teleserye niya ngayon sa Drama Rama sa hapon, eh, may bagong leading man si, si Herlene Nicole Budol. Dalawa yung bagong leading man niya. Ang isa is talagang artista na at isa ay foreign. Yun po yung nabasa ko doon, isang foreign daw po yung, uh, yung uh, Phil-Am, Phil-Am yung uh, isang leading man ni Herlene Nicole Budol. Hindi pa po pinapangalanan, bagamat ito po ay hindi pa alam kung sino. Ang request po ng lahat ay sana ay si Patrick Bolton na. Sana daw po yung pananahimik ni Patrick Bolton ay ito yung ginagawa niya, yung pagiging uh, uh, pagka, pagsushooting nila. Ito po ay uh, Marikit ang pangalan niya, ang bagong series na kung kanya pong tawagin ay siya po ay si Ikit. Ito po ay uh, natutuwa ang iba kasi ang dami po nagko-comment na hindi po sinasabi kung sino yung leading man na pangalawa ni Herlene Nicole Budol. Pero siya daw po ay kinakabahan na pressure at uh, na-excited bagamat hindi po niya alam kung ano po yung magiging resulta dahil kaiba daw po ito sa magandang dilag na nagdaan na kanyang uh, ginanapan. Ito po ay talagang nakaka-pressure daw. Yun po yung pahayag ni Herlene Nicole Budol doon. Pero ang lahat po ay umaasa at yung pananahimik ni Patrick Bolton, sana daw po ay dahil sa kanyang pananahimik ay naging busy siya sa pagsushooting nila ni Herlene Nicole Budol at gustong i-surprise ang lahat ng Patlin lovers. Yun po yung mga nakita ko dun sa comment. I-share ko lang po sa inyo. Para po sa mga basher, ito po ay nabasa ko lang at nakita ko lang din po sa G C. Ayan po, nagre-request po at nagwi-wish din po sila na sana nga po ay si Patrick Bolton na po yun. Dahil nga po ang tagal na ni Patrick Bolton na hindi nagpaparamdam, ay sana nga daw po at di ba't nabalita nung unang uwi niya sa Pilipinas is maggagawa sila ng teleserye. Yun po yung inaabangan nila kasi di ba kaya umuwi siya nun ay talaga magplano na siya na mag-artista. Pero hindi pa po nako-confirm. Mako-confirm lang natin yan oras na lumabas na siya sa uh, teleserye. Kaya wag niyo pong pangunahan. Yan po yung una kong sinasabi. Wag niyo pong pangunahan. Lahat po ng mga sinasabi dito is wag niyo po sanang pangunahan kasi hindi po natin alam kung ito po ay totoo o hindi. Kasi ito po ay mga nabasa ko lang at ako po ay isinishare ko sa inyo na sana isa rin kayo na mag-pray na sana po ay totoo po yung mga nasa comment section. Yun po yung aking sinasabi dito. Hindi ko po sinasabi na ito si Patrick Bolton ang kapartner ni Herlene Nicole Budol. Ito si Patrick Bolton ay ganyan-ganyan. Huwag niyo pong sasabihin na sinabi ko. Ito po ay isinishare ko lang sa inyo yung nabasa ko at yung mga nasa comment po doon uh, sa mga pahayag na sana daw ay si Patrick Bolton. Yung iba naman ay uh, kaya yung ito ang dahilan kung bakit nanahimik si Patrick Bolton dahil sa kanyang shooting na inaabangan ng lahat. Gusto niyang i-surprise ang mga Patlene lovers. Yun po yung uh, sabi po dito sa ating uh, sa ating uh, sa ating mga nabasa. Ganon din po sa G C, nagre- nagwi-wish din po sila na sana po ay si Patrick Bolton na nga po yung pangalawang leading man ni Herlene Budol. Ayan po, uh, inuulit ko po, ito po ay nabasa ko lamang po at hindi po ito gawa-gawang kwento, hindi po ito uh, sasabihin na totoo. Ito po ay ni-wish lang na sana'y magkatotoo yung mga hiling nila doon at yung mga uh, mga sinasabi nila doon. Okay po, maraming salamat po. Sana po inaunawaan po ninyo. Sana po ay huwag kayong mag-isip na ito ay uh, gawa-gawa ko lamang. Ayan, thank you so much.
Oh, good morning, good morning. Live uh, video lang tayo. Wala tayong pan-live kasi wala tayong signal. Yan, hello mga kapatner lovers. Uh, dalawa kami sa YouTube channel ni Jovs and Nel. Ako po muna ang magbibideo ngayon. Ako po muna ang mag-upload. Yan, ito po ang trabaho namin dito sa Korea.
Uh, sa seasonal worker. Let's go. Trabaho na tayo guys.
Hello po mga kapatid lovers, at ito na nga po ay idinagdag ko na nga po pala dahil po maikli lang yung ating video kasi po tayo ay uh, naririnig na sa kabilang bahay. Ayan po, isinama ko na rin po yung continue working ng aking my lover husband. At ayun nga po, at siya nga daw po muna yung magbibideo sa ating, uh, mag-upload sa ating channel. At makikita niyo po yung mga gawa nila everyday dyan sa Korea. Yan nga po pala yung gagamitin nila para pagtaniman ng abalon. Nung nakaraang araw nga po pala ay nag-harvest sila ng abalon at ang dami pong pumasok na isda doon sa kanilang ginawang mga lambat. Yun po ay hindi po sinasadya, hindi po kasama sa kanilang produkto yung isda. Yung pong isda na yun ay hindi po pambenta, yun po ay pangulam lamang nila. At may mga octopus nga pong kasama din, kaya makikita nyo kung kayo po ay nakapalo sa ating uh, Facebook account. Ayan po, lagi ko po yung nilalagay dyan sa description. Makikita nyo po yung mga isda at mga nahuli nila dyan sa, lampa, sa kanilang ginagawa na yan. Yun po ay pumasok lamang dyan sa, sa kanilang mga lambat na yan. Pero hindi po yun as in talagang pangingisda yung kanilang ginagawa, kundi po sila po ay nagtatanim ng abalon. Yung iba nga po pala ay Kim, sila po ay abalon ngayon. Kaya po yung pong mga pumapasok na mga isda dyan, mga lapo-lapo, ayun po ay free, yun na po ay libreng ulam nila. Inilalagay lang po nila sa freezer at yun po ang kanilang inuulam. No need na silang bumili. Kaya po free ulam na po sila at ayan po, maraming salamat sa kanilang boss at talaga pong napakabait. Yan nga po palang nakikita yung sasakyan na yan. Ayan na po yung sasakyan na pinagkatiwala sa aking asawa. Kaya po talagang natutuwa tayo kasi pinagkalooban po siya ng isang service at siya po yung gumagawa at nagdadrive po dyan at siya rin ang naglilinis lahat po, lahat po ng ginagawa dyan. Siya na rin po ang nagmamiari ng susi at kung maaari nga lang po ay dalhin na niya yan sa Pilipinas ay pwede. Eh di yun nga lang po ay talagang kung bibili ka ng ganyan ay mas mahal pa yung pamasahe sa aeroplano eh. Natutuwa naman po ako kasi talagang bago pa lamang yung asawa ko ay talaga pong pinagkatiwalaan na siya ng amo niya. Ayan, maraming salamat po kayo. Kayo na po ay manood na lang po dyan at ito po nga aking voice record ay hanggang dito na lamang. Ayan po, yun nga po palang ating uh, video sa unang clip ay talaga pong ako'y na ako po ay nagpipray na sana po ay totoo po yung mga nasa comment section. Totoo po lahat ng mga naandun at sana po ay ay yung ang pananahimik ni Patrick Bolton ay yun na nga po yung uh, maging resulta kung bakit siya nanahimik. Sana po ay totoo na talaga. Ayan, maraming salamat po and shout out sa ating lahat.
Oh, ayan na. Pumatak na nga.
Ha?
Pumatak na.
Oh, sabi tanghali. So, win windy. Ngayon, umaga.
Hindi, hindi accurate. At
Yan ah. <laughs> Pumapatak na naman ang ulan. Ba?
Pali-pali!
Andi pali-pali. Chunchuni.
Hindi eh.
Padi boss, chunchuni. Pero may kuan din naman tayo na pali-pali.
Hindi niya lang sinasabi.
Hmm.
Tayo na lang nagkukusa.
Mahirap kasi pag
Sabihin pa pa no.
sabihan pa eh. Ay, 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 nako.
Yun.
Ayun.
Pag ganun na. Wala dyan. Pukpok muna tayo.
Oops, oh. First. Ayun, kita ko na.
Ha?
Mga
Pag ganun na yan, pag ganun natin, ay meron.
uh, five, six, one, two, three, four, five. Saan yung gunting natin na matalas? Ito.
Ito rin, ito na rin ang mo.
Ah, banat ng banat. Kalimutan ng pag sinampay mo. Buti na lang, sinasabi ko. Lalabhan sana uli.
Ano? Medyo madilim-dilim na ng kaunti oh. Maaga-aga yata makauwi ah. Pa. Gaano kalaki.
Bubuhos ang langit sa iyong mga mata.
Ah, malakas na.
Kapag mayroong unos, iaagos ang luha, kaya't kitang-kita.
Guys, babay na. Umuulan kasi. Babay na.
Tapos na yun ba, te?